Sa susunod na linggo na magtatapos sa kanyang master's degree program si Julina. Dahil dito, kumpiyansa siyang makakuha ng trabaho at ang kanyang target, permanenteng trabaho sa gobyerno.
Hopefully makakuha together with my qualifications sa education.
Ang psychometrician namang si Ira nais mag-apply sa mga bakanteng posisyon sa Department of Social Welfare and Development Cordillera.
Yung rinerecommend po kasi sa akin ng iba is sa government talaga. Kasi bukod po daw sa mga benefits, parang mas stable po siya yung position mo sa government. Kaya po, gusto ko na lang po na i-try.
Dalawa lamang sila Julina at Ira sa daan-daang aplikante sa isinagawang government job fair sa SM City Baguio ngayong araw September 4 sa pangunguna ng Civil Service Commission. Hindi bababa sa 100 bakanteng posisyon sa gobyerno ang alok dito.
Pag nagtrabaho po kayo sa gobyerno ay nakakasiguro po kayo hanggang retirement age, hanggang 65 ay meron po kayong trabaho. At kanina po nabanggit ng ating DOLE Regional Director na stable po ang gobyerno.
We are encouraged because we, in our mind and in our heart, public service, service to our community. At sabi nga, kahit hindi ka napasalamatan ngayon, pero doon sa taas, meron kang kalalagyan.
Mahalaga rin ito para matiyak ang pagbibigay serbisyo ng pamahalaan sa publiko.
What is the reason why that 203,000, bakit hindi na-fill upan yan? My next follow-up question would be, wala bang applicants?
Kamakailan lang, kwinestyon din ang madaming bakanteng posisyon sa gobyerno sa isinagawang budget hearing ng House of Representatives.
It's the job of the agencies, national government agencies, local water districts, SUCs, local government units, to publish and fill up the vacancies.
200,000 bakanteng posisyon sa gobyerno ang target na punan ng Civil Service Commission sa ika-124 na anibersaryo ng pagkakatatag nito. Malaking bilang upang tugunan ang malaking problema pa rin sa unemployment rate sa bansa na nasa 3.3% ayon sa PSA. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.